Alam mo, nakakatawa 'tong issue na 'to, 'no? Wala na talagang ligtas ngayon ang mga personalidad sa kahit anong gawin nila.
<laughs>
Ang common pong sinasabi ngayon ng ating mga kababayan, ano ba naman itong si Carla, nagbenta ng mga pre-loved items niya, eh bakit naman ang mamahal pa at saka ganyan naman ang mga itsura. Alam mo, Romel, yung kasing pre-loved, alam naman natin parang kumbaga ukay-ukay yan eh, di ba?
Mm.
Yung nagamit na, nagasgas na, sa salitang kalye, nagalgal na, parang ganon. Pero kung tataasan mo ang presyo na parang hindi naman pala pre-loved, eh talagang may masasabi ang mga kababayan natin, di ba?
Ay opo, nakakaloka ang comment dun.
Hmm.
Alam mo sinabi ng isang comment ay, "Dugyot, ano ba naman 'yan mga go," grabe yun.
Oo, doon siya umalma, 'di ba?
<laughs>
Nag-angat ng,
Oo.
ng dugo itong si Carla Abellana, "You're so mean, very mean."
<laughs> <laughs>
Ano, eh, katulad yung swelas ng sapatos mo, eh, para naman talagang humahalik na talaga sa lupa naman yung swelas talaga dahil galgal na galgal na.
Mm.
Ba't naman pepresyohan mo pa ng 80,000, 'di ba? May gano'n, porke ba branded, 'di ba?
Correct. Opo, at tuloy yung mga tao, yung mga nanonood na mga usual na mga online na mga artista, nakumpara na naman siya lalo.
Hmm.
Kasi lalo na bakit naman ganyan, hindi man lang niya totoo naman kasi, bakit hindi mo man lang linisin, nakita tuloy yung <laughs>
Mm. Ako nga, eh. Ako nga nakita ko yung sandals, 'di ba?
'Di ba?
Parang tanggal-tanggal na yung mga sequins na nakalagay, eh. Aba'y, hindi naman po ano dahil napakaganda po ng layunin ni Carla Abellana sa pagbebenta ng kanyang mga pre-loved items.
Oo.
Ito po ay itutulong niya sa mga institusyon na nag-aalaga ng mga hayop. Dahil siya talaga pet lover siya, eh, 'di ba?
Mm.
Napakaganda po ng kanyang layunin pero yung atake ang mukhang hindi umayon sa panahon, 'di ba?
Correct, opo.
Isipin mo, yung mga sapatos talaga po, alam mo natatawa ako talaga nung makita ko yung swelas, ang sabi pa nung isa, "Ano ka ba Carla, wala ka ba sasakyan?
Hmm. Mm.
Ba't parang naglalakad ka na lang palagi?"
<laughs> At saka mga sinabi pa nung mga sabi gano'n, "Ano ba naman 'yan, gano'n ba siya kadumi gumamit?"
<laughs>
Alam mo yung gano'n ba siya kadumi?
Kaya nga dugyutin ang tawag sa kanya, 'di ba?
<laughs>
Naku Carla, kung gaano ka kagandang tingnan na parang ang linis-linis ng katawan mo, kadugyutin mo naman pala sa mga gamit mo.
Mm.
Alam ko at alam nating lahat, hindi naman siguro si Carla lamang ang namili ng mga pre-loved items na ito.
Totoo.
May staff siya na nag-ipon ng mga kagamitan na hindi na niya pinakikinabangan. Maaaring sila yung nagpabaya, hindi man lang inayos, hindi man lang nilinis, hindi man lang pinili yung pwede pang pakinabangan sa talagang hindi na, di ba?
Opo.
Tulad yung binebenta niyong sapatos. Eh Diyos ko, dikit na dikit na ang sakong ng gagamit.
<chuckles>
Sa ano, sa lupa. Dahil halos wala ng swelas talaga at pagkarumi-rumi pa naman talaga.
Hmm.
Galgal na galgal na, 'di ba?
Ang sabi nga sa comment, "Hindi na pambenta 'yan, pamigay na nga 'yan o patapon na 'yan, eh."
Kaya nga ang sabi, "Ano ba Carla, ba't mo ginagawang basurero ang mga Pilipino?"
Grabe 'yun.
'Di ba parang gano'n?
True.
Nakakaloka talaga. Eto nga sabi ni Paulo Ubalde na galing po ng Israel 'to, nag-Holy Land 'to. "Nay, sana inisip ni Carla Abellana na celebrity siya. Sana pinili niyang ibebenta niyang pre-loved items na presentable sa kanya kung titingnan. Kung yung ordinaryong tao na nagbebenta ng pre-loved items napipintasan, eh papano pa ang tulad niya, di ba? Ayan tuloy, na-ookray siya, isang artista, ayusin niya ang pagbebenta niya na huwag yung basta na lang."
Tama.
May punto dito si Paulo Ubalde at ang iba pa nating mga kapwa Pilipino na nagsasabi, ano to eh, warning ito sa mga susunod na magbebenta ng kanilang mga pinag-alusan ang tawag dyan eh.
Mm.
Pinakinabangan na yan eh, di ba?
Totoo.
Pinag-alusan ang tawag dyan, nagalgal na yan, di ba? Gasgas na gasgas na. Piliin niyo po yung presentable pa at hindi tayo makapang-iinsulto ng bibili. Alam mo, sa totoo lang, makakainsulto tayo kapag ganyan, di ba?
Totoo. Mm.
Oh, eto pa.
<chuckles>
Tawa po ako ng tawa na sa vlog ni Ogie Diaz kahapon. Grabe ang comment ng mga tao sa pre-love items na ibinebenta niya. Ginawa raw basurero ang mga tao. At as usual, patola si Carla. Sabi ni Marichu Formacion Espiritu, oo, si Ogie, hindi kayang, ano, hindi niya kinaya yung tawa niya. Humagalpak siya talaga na humagalpak, hindi dahil sa mga pre-loved, kundi doon sa mga komento na nababasa nila ni Mama Loy. Yun yun.
Totoo naman kasi.
Oo, oo.
<laughs>
Eto, sabi ni Tita Julie Paras, at ito'y sinasang-ayunan ko. Si Mariel Padilla nagbebenta rin ng pre-loved. Kahit na mahal dahil branded, pero good as new naman.
Hmm.
Hindi overused. Nagulat din ako sa post ni Carla. Sa totoo naman, dugyutin talaga, sabi ni Tita Julie Paras.
<laughs>
O, bakit nga naman? Eh, yun ang tingin eh, di ba? Tita, maganda nga ang layunin ni Carla, pero sana inayos muna yung mga ibinebenta at ang mamahal pa ng presyo, sabi ni Tita Nene Olanday.
Mm.
O, di ba?
<chuckles>
Yun. Naku, eto na si John. Nay, tama yung sinabi mo. Maganda ang layunin. Ipantutulong ito sa mga institusyon na nag-aalaga ng ating mga hayop. Pero kahit ang mga aso, kung may isip lang. <laughs> Pero kahit ang mga aso, kung may isip lang at nakakapagsalita lang, baka pagtawanan siya.
<laughs>
Sabi ni John.
Hmm.
Oo.
Ay nako, Diyos ko. Yes po, Nay, tawang-tawa po ako sa nag-comment and I quote, "Ah, parang hindi na nagkokotse si Maring Carla. Ang dumi ng mga swelas, parang tambay sa pamilihang bayan. Ha ha ha, grabe kung tawa, Nay, grabe ang mga comment." Sabi ni Lara May Abrigo, naku mayang totoo ka. At sabi naman ni Dan Clavesillas, maganda nga po ang motibo, Nay. Kaso nga po ang mga binebenta niya hindi na maayos. Eto po, Nay, ang first time ko nakarinig ng pamimintas ng mga tao sa artistang nagbebenta ng mga pre-loved items.
Mm.
Eto yan ha, sabi ni Dan Clavesillas, di po natin masisisi ang mga tao na mainsulto pa. Ginawa niya imbes hangaan siya. Yan.
Hmm.
Okay? Meron akong isang kaibigan, ano, kapag siya'y tumutulong, mga bago ang ibinibigay niya. Hindi naman siya kayamanan, pero marespeto. Sabi niya, Cristinelli, pagka ang ibinigay natin yung larot-larot ng kagamitan, mas maaawa siya sa kanyang sarili na para siyang pulubi na namamalimos. Mas sensitibo ang mga wala.
Hmm.
Kapag ganito, nagbibigay ako ng bago, bumibili ako talaga.
Hmm.
Tama yun, oo. Sensitibo nga naman ang mga maliliit, totoo yan. Huwag po natin silang maliitin, pero sensitibo talaga sila.
Oo.
Ay nako, eto pa, ang gandang babae pero dugyot, sabi ni Marichu Firmacion Espiritu.
<laughs>
Nako, sa ginawa na yan ni Carla na pagbebenta pa, naisip ko tuloy na burara siya sa mga gamit niya. Wala siyang pake, hindi siya marunong mag-alaga ng mga kagamitan niya. Sabi uli ni Paolo Ubalde at sabi naman ni Eddie Letada, 80 mil para sa isang sapatos na nakangudngod na ang sakong sa lupa. <laughs> Oy, Carla, patapon na yan sa Smoky Mountain. Huwag mo na ibenta. Terrible ka. Huwag kang aano-ano dyan, sabi ni Eddie Letada. Ay nako, iwanan na po natin ang kwentong ito. Talagang halakhak lang ang may gaganti namin. Kailangan piliin talaga, ayusin bago ilabas yung mga pre-loved items.
Mm.